Bawal munang dumaan sa pamosong San Juanico Bridge ang mabibigat na sasakyan dahil sa ilang issue sa structural integrity nito. Yan ang tulay na nagdurugtong sa mga isla ng Samar at Leyte na sinimulang itayo noong 1969 at binuksan sa publiko matapos ang 4 na taon. Ayon sa Department of Public Works and Highways Region 8, hindi muna maaaring dumaan sa tulay ang mga sasakyang lampas sa 3 tonelada ang bigat. Gumamit na lang daw muna ng mga RoRo vessel sa ilang port sa Samar at Leyte para makatawid. Para na rin daw ito sa kaligtasan ng mga biyahero at lokal doon. Sabi ng Office of Civil Defense, posibleng abutin ng 300 hanggang 500 million pesos ang halaga ng emergency repair sa San Juanico Bridge. Nananawagan naman ng ilang grupo ng mga negosyante sa Leyte na bilisan ang pagkukumpuni sa tulay dahil pangunahin itong daanan ng mga truck mula Luzon papuntang Visayas at Mindanao.
Nakabantay po ang Department of Health sa COVID-19 cases kasunod ng pagtaas ng mga kaso nito sa ilang bansa sa Southeast Asia. Kabilang po sa mga nakitaan ng COVID-19 spike ang Hong Kong, Singapore at Thailand. Dito sa Pilipinas, hindi pa raw nakakaalarma ang COVID-19 cases. Batay sa datos ng DOH, sa May 3, wala pang 2,000 ang naitalang COVID cases ngayong taon. Malayo sa mahigit 14,000 kaso sa parehong panahon noong 2024. Payo ng ilang health organization sa publiko, ugaliin pa rin ang pagsunod sa minimum health standard gaya po ng paghuhugas ng kamay at paggamit ng face masks. Ayon naman sa Private Hospitals Association of the Philippines, mas mainam kung magpa-routine test ang gobyerno para may basihan, para masabi kung dumami ba ang COVID-19 cases o hindi. Sinusubukan pang makuha ang reaksyon ng DOH kaugnay niyan.
Bloodbath daw ang gustong mangyari ni Vice President Sara Duterte sa kanyang impeachment trial sa Hulyo. Sagot naman ng isang House prosecutor, hindi yan mangyayari basta't maayos na mailatag ang mga ebidensya. Balitang hatid ni Jonathan Andal.
Pagkaproklama kay re-election ni Senator Imee Marcos, sinabi niyang hindi muna siya magkokomento sa impeachment ng kaalyado niyang si Vice President Sara Duterte.
Itinaas na ang aking kamay at sa kanyang anak na hanggang sa huling sandali, hanggang talagang magkaroon ng mga katibayan na makakapagkumbinsi sa atin, hindi naman maaaring magsalita.
Pero sa isang pahayag sa social media, sinabi niyang panahon na para ibasura ang impeachment laban sa bise. Sinabi raw kasi ni Navotas Representative Toby Tiangco, campaign manager ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ng administrasyon, na nasuhulan ang ilang kongresista kaya nagpirmahan noon para ma-impeach si Duterte. Handa raw ang kapatid ng Pangulo na dumulog sa Korte Suprema tungkol dito kung may tetestigo.
Sa panayam ng DZBB kay Tiangco, sinisi niya ang impeachment kaya natalo ang ilang kandidato ng alyansa lalo na sa Mindanao.
This all started noong nag-file ng impeachment. Nagsosolidify yung Mindanao. Kung dati, nakakakuha yung mga kandidato namin ng boto doon kasi ang basihan nila sa pagpili ng kandidato ay kung sino yung kursonada nila, na iba yung pagpili nila ng kandidato doon kung sino po yung hindi boboto sa impeachment. Wala namang clamor doon eh.
Kong, sa Cebu,
Ano bang ginawa nila doon sa impeachment? 'Di ba? Nagsalita na yung mga in-interview na napilitan lang po kami pumirma sa impeachment kasi po iipitin yung pondo namin eh. So,
Itinanggihan ng liderato ng Kamara.
No one was coerced, no one was, how do you say it, asked to sign. Everybody signed the impeachment based on their own volition.
Kinontra rin ni Deputy Majority Leader Jude Acidre si Tiangco. Nanalo nga raw sa eleksyon ang 100 sa 115 district representatives na pumirma sa impeachment, kasama ang 36 sa 44 na kongresistang mula Mindanao. Si Sagip Party List Representative at Senator-elect Rodante Marcoleta, natatayong Senator Judge, sinabing mali ang basihan ng impeachment.
Nakita ko kasi kung paano nila inilatag. Mali ang batayan, mali ang proseso. Pagdebatihan muna natin kung talagang kinakailangan matuloy o hindi.
Hindi pumirma si Marcoleta sa impeachment, maging ang dalawa pang senators-elect na sina Las Piñas Representative Camille Villar at ACT-CIS Representative Erwin Tulfo.
Mahirap po kasi magsalita eh. No, wala po ako nakikita ng dokumento eh. I mean, if we pipirma, kaya ho talagang hindi ako pumirma. So, this is the time sa Senate na makikita ko pareho, maririnig ko pareho, pareho magpe-present ng kanilang mga pieces of evidence.
I would advise the prosecution team of the House to really present credible evidence.
Ang ibang bagong proklamang senador ayaw muna magkomento sa impeachment.
No comment muna po ako dahil magiging impartial po kami kung magkakaroon po ako ng komento ukol dyan. Antayin po natin yung ebidensya.
And then hindi ko rin alam kung sigurado yung takbo ng impeachment, kung kailan mag-uumpisa, kung ito ay magka-carry over ba or hindi.
Pero si Vice President Duterte sinabi na gusto niyang matuloy ang paglilitis.
I truly want a trial because I want a bloodbath talaga.
Sagot ng isang kongresistang tatayong prosecutor sa impeachment,
Hindi kailangan maging bloodbath dahil gusto nating malinaw lang ang pagkakalatag ng ebidensya.
16 na boto ang kailangan para makonvict ang bise. Base sa komposisyon ngayon ng mga tatayong senator judge, 7 na ang markadong kaalyado ng mga Duterte.
Obligasyon na lang namin na mailatag ng malinaw ang ebidensya para sakaling ang kanilang konsyensya, mababalanse nila sa kanilang isip na dapat nga ba makonvict o dapat ma-acquit.
Jonathan Andal, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Huli kam sa kalsadang yan ang biglang pagsalpok ng isang motorsiklo sa isang jeep sa Baloy, Lanao del Norte. Sa lakas ng impact, tumilapon ang rider. Batay sa investigasyon, nag-overtake ang rider at hindi nakita ang kasalubong na jeep kaya siya bumangga. Dinala sa ospital ang rider at nagpapagaling na. Sinusubukan pang makuhanan ng pahayag ang rider at ang jeepney driver. Mahigit 1 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa buy-bust operation sa Tondo, Maynila. Balita hatid ni Bea Pinlac.
Matapos makuha ang hudyat na positibo ang drug buy-bust operation, dali-daling tumakbo ang mga operatiba ng Manila Police District sa gitna ng mga nakaparadang truck na to sa Mel Lopez Boulevard sa Tondo, Maynila, Sabado ng madaling araw. Hindi na nakapalag ang 50 anyos na lalaki matapos siyang mahulihan ng mahigit 1.3 milyong pisong halaga ng umano'y shabu. Ayon sa pulisya, ang karaniwang parokyano ng suspect, mga truck driver.
Since nasa area po siya ng Road 10, alam po natin dyan maraming mga truck drivers dyan na ano. So, minsan po nakatayo lang siya doon at nilalapitan para mabilhan. Pero pag wala po siya doon, pinapatawag lang po siya. Delikado po yan sa daanan. Pagka ang driver po natin ay lulong sa droga, marami pong madadamay na inosenteng tao pag nasa kalsada po yan.
Ang paliwanag daw ng suspect sa pulisya,
Ayon sa kanya, wala siyang trabaho kaya patuloy na yung pagtutulak.
matipid naman ang pahayag ng suspect nang humarap sa amin.
No comment, ma'am. Alam naman natin, ma'am, di masarap dito. Kahit sino naman nagsisisi.
Reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang kakaharapin ng suspect. Patuloy ang investigasyon para matunton ang pinagkukuhanan niya ng ilegal na droga at ang mga kasabwat niya. Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Wanted po ngayon ang isang yaya sa San Rafael, Bulacan matapos nakawan ang kanyang amo. Chris, ano ang mga nanakaw niya?
Connie, tinangay ng yaya ang mga alahas at pera ng kanyang amo. Sa kuha ng CCTV, makikita pa ang sospek na may dalang maleta at naglalakad sa gilid ng kalsada sa Barangay Kaingin. Ayon sa amo, natuklasan niyang ninakaw ang kanyang mga alahas na nagkakahalaga ng 329,000 pesos nang makita niyang bukas ang kanilang gate nitong Sabado ng madaling araw. Tinangay rin ng yaya ang perang nagkakahalaga ng 15,000 pesos. Ayon sa biktima, 4 na buwang namasukan sa kanila ang babae na nakilala nila sa social media matapos silang mag-post na naghahanap sila ng yaya. Ang pakilala ng babae sa kanila, Taga-Laoag, Ilocos Norte raw siya. Desidido ang pamilya na sampahan ng reklamo ang yaya.
May nakita namang palutang-lutang na bangkay ng babae sa Bued River sa San Fabian dito sa Pangasinan. Nakasuot ang biktima ng asul na damit, pantalon at sapatos. May suot din siyang singsing. Tinatayang nasa mahigit 5 talampakan ng taas at edad 30 hanggang 40. Sa pagsusuri ng pulisya, walang nakikitang sugat o indikasyon ng foul play sa katawan ng biktima. Maaari daw makipag-ugnayan sa San Fabian Municipal Police Station ang mga posibleng nakakakilala sa biktima. Ipalilibing naman ang katawan sakaling walang mag-claim matapos ang isang linggo.
Ito na ang mabibilis na balita. Sugatan ang isang lalaking rider matapos sumalpok sa bahagi ng Center Island sa Taft Avenue sa Malate, Maynila. Nagtamo ng sugat sa ulo ang biktima na dinala sa ospital. Bahagyang bumagal ang daloy ng sasakyan sa lugar dahil sa aksidente. Inaalam pa ang dahilan ng insidente. Patay ang isa umanong mataas na leader ng Dawla Islamiyah Maute Group matapos makaengkwentro ang militar sa Bacolod, Kalawi, Lanao del Sur. Nangyari yan sa bulubunduking bahagi ng Barangay Tambo at narecover doon ang isang rifle, mga bala, watawat ng ISIS, mga cellphone at iba pang gamit. Ayon sa mga otoridad, sangkot ang nasawi na si Nasser Dawood sa pagpapasabog sa Mindanao State University Gym sa Marawi City noong December 2023. Naka-heightened alert na ang mga sundalo sa lugar para sa posibleng pagganti ng grupo.